Ang Banal na Ebanghelyo, ngayong araw ng Linggo, Enero otso, dalawang libo't dalawampu't apat, Mateo dos versikulo uno hanggang dos. Nang ipanganak si Jesus sa Bethlehem ng Judea, sa mga araw ni Haring Herodes, narito, dumating sa Jerusalem ang mga mago mula sa silangan, na nagsasabi, "Nasaan ang bagong silang na hari ng mga Judio? Nakita namin ang kanyang bituin sa pagsikat nito, at naparito kami upang magbigay pugay sa kanya." Nang marinig ito ni Haring Herodes, siya ay lubhang nabagabag, at ang buong Jerusalem ay kasama niya. Tinipon niya ang lahat ng mga punong saserdote at ang mga eskriba ng mga tao, at tinanong niya sila kung saan ipanganganak ang Kristo. At sinabi nila sa kanya, sa Bethlehem ng Judea, sapagkat ganito ang nasusulat sa pamamagitan ng propeta: At ikaw, Bethlehem, lupain ng Juda, ay hindi sa anumang paraan sa mga pinuno ng Juda, yamang sa iyo ay magmumula ang isang pinuno, na siyang magpapastol sa aking bayang Israel. Nang magkagayo'y tinawag ni Herodes ng lihim ang mga mago, at tiniyak sa kanila ang oras ng paglitaw ng bituin. Ipinadala niya sila sa Bethlehem at sinabi, "Humayo kayo, at hanapin niyong mabuti ang bata. Kapag nahanap mo na siya, sabihin mo sa akin, upang ako rin ay makapunta at magbigay pugay sa kanya." Pagkatapos ng kanilang audience, kasama ang hari ay umalis na sila. At narito, ang bituin na kanilang nakita sa pagsikat nito ay nauna sa kanila, hanggang sa dumating at huminto sa dakong kinaroroonan ng bata. Tuwang-tuwa sila nang makita ang bituin. At pagpasok sa bahay ay nakita nila ang bata kasama si Maria na kanyang ina. Sila ay nagpatirapa at ginawaran siya ng pagpupugay. Pagkatapos ay binuksan nila ang kanilang mga kayamanan at naghandog sa kanya ng mga regalong ginto, kamangyan at mira. At palibhasa'y binalaan sa panaginip na huwag nang bumalik kay Herodes, ay umalis sila sa kanilang lupain sa ibang daan. Sa pagbasa ng Ebanghelyo ngayong linggo, naririnig natin ang tatlong pantas na dumarating sa harap ng sabsaban. Handa silang isakripisyo ang kanilang sarili para makahanap ng bagong silang na hari. Dito makikita natin ang isang tanda ng kanilang karunungan, ang kanilang pagpayag na gumawa ng malalim na personal na mga sakripisyo bilang karagdagan sa mga material na bagay na iniaalok nila bilang sakripisyo. Ilang tao ang ayaw maging mayaman. Gayunpaman, maraming tao ang naniniwalang mayaman sila, ngunit nasiyahan sa mga kayamanan na, sa huli, ay hindi makakabuti sa kanila. Kababaang loob ang nakikita natin sa tatlong matatalinong hari. Handa silang iwanan ang karilagan at kayamanan ng kanilang mga kaharian sa lupa upang makapasok sa isang groto kung saan nakatira ang mga hayop.
Upang magpatirapa sa harap ng isang anak na ipinanganak ng isang babaeng magsasaka. Isipin ito, ang tatlong matatalinong haring ito ay bumagsak sa lupa bilang pagsamba sa harap ng bagong silang na si Jesus sa isang kwadra, kung saan ang dayami ng mga hayop ay inihalo sa dumi ng mga hayop. Magpapakumbaba ka ba para lumuhod sa dayami na yon? Tingnan mo itong tatlong matatalinong hari. Tingnan ang kanilang mga sakripisyo. Isaalang-alang ang dalawang aspeto ng mga sakripisyong ginagawa ng mga hari. Ang unang aspeto ay ang kanilang paglalakbay. Ito ay mahaba at puno ng panganib, katulad ng paglalakbay ng pagiging disipulo. Ang tatlong ito ay umalis sa mga lupain kung saan sila namumuno, kung saan sila ang may kontrol, upang yumuko sa harap ng pinuno ng langit at lupa. Ginagawa nila ang mapanganib na paglalakbay na ito upang sundan siya saan man niya hilingin sa kanila na pumunta para sa kanyang kapakanan. Ang ikalawang aspeto ng kanilang mga sakripisyo ay ang mga bagay na kinuha ng tatlong matatalinong hari mula sa kanilang mga kabangyaman at inilagay sa harap ng bagong silang na hari. Ang mga magagandang bagay na ito ay sumasalamin sa kanilang yaman ng tao. Ngunit ang mga kaloob na ito ay ibinibigay bilang tugon sa isang mas malaking regalo. Ang mga kaloob na ito ay higit na sumasalamin sa isa na pinagkalooban ng mga ito kaysa sa mga nagbibigay sa kanila. Gayon din sa pagsasagawa ng pangangasiwa, habang ang pagbibigay ng isang tao ay naaayon sa kaya ng isang tao. Ito ay sinadya din na ibigay ayon sa kabutihan ng isa na ating pinagkalooban. Ang mga regalong ibinigay ng tatlong pantas kay Jesus ay sumasalamin sa banal na persona kung kanino sila nagbibigay ng kanilang mga regalo. Ang ginto at kamangyan ay sumasalamin sa pagkahari at pagkadiyos ni Jesus. Ang mga kaloob na ito ay inihula sa unang pagbasa mula kay Propeta Isaias. Ngunit si Isaias ay hindi nagpropesya tungkol sa kaloob na mira. Ang mira ay isang dagta na ginagamit sa paghahanda ng mga bangkay para sa paglilibing. Anong kakaibang regalo para sa isang bagong panganak? Naiisip mo ba ang isang tao ngayon na nagpapakita sa isang baby shower na may regalong nakuha mula sa isang punerarya? Gayunpaman, ang regalo ng mira ay sumasalamin sa karunungan ng tatlong pantas na lalaki. Madalas na sinasabi na ang Diyos ay hindi nahihigitan sa kabutihang loob. Ang katotohanang iyon ay makikita sa kaloob na mira. Ang Diyos Ama ay nagbigay ng regalo ng kanyang anak. Bilang tugon, ang tatlong pantas ay nagbigay ng tatlong regalo sa banal na pamilya. Ngunit ang Christmastide ay simula lamang ng kwento ng Ebanghelyo at isang paghahanda para sa kasukdulan na naabot sa panahon ng Semana Santa. Sa Mount Kalbaryo, ihahandog ng Diyos Anak bilang sakripisyo ang kaloob ng kanyang katawan at dugo, kaluluwa at pagka-Diyos. Ang regalo ng Biyernes Santo ay ang pinagmulan at tuktok ng buhay Kristiyano. Ang regalong nagbibigay ng walang katapusang lalim sa paglalakbay ng pagiging disipulo.